Si Perry daw tsaka si Jumbo ang kakain dito.
Nako.
Alis muna tayo saglit. Iwan muna namin sila. Subukan lang natin, tapos balik na lang kami maya-maya.
Dito muna kami ni Gabs Chess.
Manong fishball, malamang nabasa nila sa title, tol, kaya gawin na natin to. Ganito po gawin ang fishball sauce nila, tol.
Iyan.
So meron tayong tubig dito. Halo-halo lang to, tol. Habang hawak mo yung whisk. Maglagay tayo ng cornstarch, mga kabs. 1/2 cup. Tapos 1 cup na harina. Halo-halo mo muna, tol. Habang hinuhulog ko yung mga ingredient. Tapos maglalagay ako ng toyo, mga kabs. Mga tatlong kutsarang toyo. Tapos ito yung dark brown sugar. Ito yung magsisilbing mas magpapadark pa sa kanya at magpapatamis. Lagyan na rin natin ng konting-konti lang na brown sugar. Pang suporta lang.
Ang sweet naman ng support na yun.
Oo, tol. Mas sweet kung pagsasamahin natin yung mag-asawang asin at paminta, tol.
Iyan. Hindi pwedeng paghiwalayin yan.
Oo.
Ang galing, tol, parang nagkukulay kape, no?
Oo, ganyan lang yan, tol. Walang kahirap-hirap ang manong sauce. Hindi ginigisa, rektang pinapakuluan lang. So 3 to 5 minutes, kailangan hinahalo yan, tol. Hanggang sa kumapal siya ng kumapal, makuha mo yung tamang consistency, yun na yung manong sauce. Kung nakukulangan tayo sa kulay, lagyan na lang natin ng toyo mamaya.
Yan.
Habang ginagawa mo yan, tol, para continuous lang tayo, gawa tayo ng veggie balls. Malamang familiar kayo doon, ito ay kalabasang ginrate na o ginadgad. Lagay natin dyan. Ito naman yung carrots na ginadgad din. Napaka-basic lang ng gagawin natin ngayon, tol. Para lang din tayong nag-e-enjoy. Tapos sibuyas, ganun din, naka-grind din. Parehas lang din ng scallions natin. Ginrind na natin lahat yan. Yan, tapos 2 pirasong itlog. Siyempre, para may lasa, lagyan natin ng asin at paminta din.
Hindi pwedeng paghiwalayin yan, tol.
Hindi pwede, tol. Tapos lagyan natin ng 1/2 cup na harina. Halu-haluin lang. Lagyan ng konting tubig. Tapos dagdag harina na lang din kapag nakukulangan. Para tong okoy balls, tol, oh. Pati kulay, oh.
Oo nga, tol.
Parang gumawa ng okoy. So, yun yung veggie balls, mga kabs.
Ang healthy niyan.
Tol. Yung iba ginagawa pa nga nuggets to eh. Nilalagyan ng mga pira-piraso ng manok.
Ah, oo.
Kumusta yan, tol?
Medyo kumakapal na, tol.
Ayan, kapal na.
Madidikit kay Jumbo, eh.
<laughs> Kakapal talaga yan, tol.
Kumakapal na rin. Oo, tol. Kumakapal na, oh.
Ganda, no? Tol, mukhang may changes na yan.
Oo, tol. Kumulo na to.
Sa akin naman, may changes na din. Bali, in-adjust-adjust ko lang yung sa akin sa harina para makuha ko yung medyo magandang consistency. Siya nga pala, tol, bago mo patayin yung manong sauce mo, nakalimutan natin, drop the bomb.
Oh. Uy! Ano yan? Ba't?
Tsaka bawang, tol.
Ang bira.
Pampasarap din yan. Oh, mas maraming bawang, mas masarap.
Yung nasa gitna lang yung sa'yo, ha? Yung gilid akin.
Drop the bomb yan, tol. Masarap yan. So yan, pwede na yan patayin, tol. Habang ginagawa mo yan, magpo-proceed na ako dun sa next para dire-diretso na tayo. Kanto style, tol. Walang kaarte-arte to. Meron na tayo ditong pugo. 100 pieces.
Bilang mo yan?
Oo.
Hindi, ah.
Ganyan na ganyan yung pagkaka-order niyan. Lagyan natin ng cornstarch yan. Kumbaga, ito kasi yung magpapadikit mamaya dun sa batter natin gagawin. Tapos, diretso na tayo dito sa malaking planggana ulit. Lagay tayo ng 1 cup ng cornstarch. Tapos, ganun din sa harina.
Pampalasa ulit, asin paminta. Kulayan naman natin siya, lagyan natin siya ng orange powder. Yan mga kabs, oh. Yan yung magsisilbing kulay ng ating kwek-kwek. At bukod sa kwek-kwek, ay gagawa din tayo ng tokneneng.
Yo.
Di ba? Yun ang difference. Isang maliit, isang malaki.
Siyempre.
Tapos halu-haluin lang natin. Lagyan natin ng tubig, unti-unti lang ang paglagay para makuha natin yung hinahanap natin na thickness. Habol na rin pala natin mga kabs, ito, isang kutsarita ng baking powder. Yan, biniling kasi ni Mother kanina. Lagyan ko daw ng baking powder para mas maganda yung pagkabilog ng kwek-kwek. Pagkatapos ng tamang dagdag lang ng pangkulay at harina din, eh nakuha na natin yung gusto natin thickness. Ganyan lang. Hindi masyado malabnaw, hindi rin naman ganong malapot.
Yo.
Sakto lang, tol. Pwede na tayo magprito, sakto nakapagpainit na rin pala tayo dyan.
Oo, tol.
So maglalagay ako nito. Ito yung itlog, dalawang klase, tol. Isang malaki, tas isang maliit.
Okay.
Kwek-kwek yung isa, tokneneng naman yung malaki. So may cornstarch na yan, maghulog lang tayo dito. Tapos magsample na rin tayo ng malaki. Uhulog ko dyan, tol, ikaw na bahala magtuloy.
Sige, tol.
So ito muna. Bali, ito yung kwek-kwek natin. Yan. Tapos yung tokneneng naman. Alagaan mo siya, tol.
Oo, tol.
Yan. Mag-sample na rin ako ng veggie ball. Yan, para siyang okoy. So, ganun lang din. Yan, mag-shape lang tayo sa mga kutsara natin ng ganyan. Sulog dito. Ngayon naman, yan, tol.
Pwede ko namang hanguin to, tol. Oo.
Dito, may ginawa tayong DIY na strainer.
Iyan.
So, yan, paulit-ulit lang yan hanggang matapos natin yung 100 pieces, tol.
Ang dami nun, tol. Pero feeling ko kaya naman natin yan.
<laughs> Oo, let's go. Luto na yung kwek-kwek fishball naman tayo. Pero, hindi na tayo yung nagluluto niyan, tol.
Uy, akala ko ikaw pa rin.
Hindi, boses ko lang yun, mga kabs.
Pambira.
Ito po talaga si Manong.
Bibili ba kayo?
Si Manong Goy.
Hindi, andyan ka na eh. Di libre.
Manong Goy.
<laughs> Manong Goy.
Ah, gusto niyo ba?
Manong Goy.
<laughs> Manong Goy.
Oh.
Ah, meron na ako luto dito.
Ayan. Bago tayo magsimula, tol.
Oh.
Manganta na, mga kabs.
Kainan na, mga Cavs!
Oh, eto na.
Oh, boss! Oh, boss!
Napaka-unusual, no?
Boss!
Ayan, ayan, no.
Ano niyo, boss? Boss!
Ay.
Meron pang pagulaman, tol.
Salamat, salamat.
Baso, 20.
Baso, wala pa laman yun. May bago na pong venture si Jumbo, mga kab. Rule number 2, tol, oh.
Oo, tol.
Kanto, style gulaman, oh. Meron tayo.
30 lang yan, boss. 30.
Teka lang, hindi pa nga tapos magsandok, may presyo na.
Ay. Galante sa gulaman to si Manong Goy.
Ayan, oh.
Cheers!
Jumbo nga pala, sa tunay na buhay.
Alright.
Mm.
Yan tol yung ano, yung masarap na fishball, yung flat talaga.
Oo.
Ito.
Yan yung mga sa kanto talaga.
May stick dyan, may stick, boss.
Tingnan niyo mga Kabs, oh.
May stick dyan.
Preparadong preparado. May poste pa, tapos stick. Tol, oh.
Tingi ako, tol.
Ay, may mga sauce dyan, boss. Ah. Diyan yung mga sauce, boss.
Oo.
Yan.
Oo, yan yung manong sauce, tsaka pink sauce.
Oo. Eh, yung pangatlong sauce, ano yun?
Ito, tol, oh. Hugasan lang yan.
Ha? Minsan doon ako nagsasawsaw eh.
Hugasan lang yun. Kaya pala ang tabang, no?
Hugasan lang pala yun. Pambira.
Ah, ito na. Ay, mamaya na yung tuhog ko. Hindi pa naman luto eh.
Oo.
Nakakuha lang dyan, boss. Yan, yan, yan.
Ito. Ayan mga Kabs. Kwek, kwek. Tapos, manong sauce, tol.
Iyan.
Ayan.
Manong Goy.
Ayan na.
Uy, grabe, no?
Yun, oh.
Boss, hinay-hinay, ha. Alam ko masarap yan.
Sasabihin ko pa lang eh.
Dito, tol.
Okay yung sauce, tsaka yung ano, kwek, kwek. Combination. Tamis.
Ayos ba yan, boss?
Ang sarap, nong.
Dahil pa dito, boss. Tuhog ka lang, boss.
Nung Goy.
Nong, ang ganda ng panuhog mo. Oh.
Ah, ano yan, boss?
Improvise na improvise ah.
Yan, pagkatuhog mo, tuhog mo doon.
Ayan oh. Ito. Ayan oh. Oo.
Yun pala yun.
Ganun yun, boss.
Galing oh.
Ang galing mo, nong.
Improvise lang. Oh. Init.
Bagong hango yata yung kinuha mo.
Ay, ikaw din, boss.
Ha?
Fishball, gusto mo? Fishball?
Ha?
Lagi tayo nabibiktima nun.
Kuha, kuha, boss.
Ito.
Yan, kuha.
Yun, oh.
Tulungan kita, boss.
Tulungan mo nga ako.
Ano gusto mo, boss? Yan, boss.
Ito, kuya, oh.
Yan.
Saka ito rin.
Yan.
Iyan. Tapos dito.
Yan.
Oh, tapos, ito.
Stop, boss.
Sarap!
No, sabi sa'yo eh.
Bagong hango eh.
<laughs> Init.
Pwede ba to yung hotdog?
Hotdog, gusto mo hotdog?
Oo, eh, yan ang lagi kong kinakain pag kumakain ako sa kalsada eh.
Oo.
Oh, hotdog. Mayamang bata to. Yan, boss.
Ganun pala yun.
Oh.
Oh, pakialaman na kita nung ha.
So, ano ba tawag dyan?
Lagyan na rin natin kikiam.
Yun!
Uy, sorry.
Dahan-dahan lang, Totoy.
<laughs> Pakialamero eh.
Pinakailangan mo yung tinda ni Manong Goy eh.
<laughs> Ito pa oh. Oh.
Ayan, ano yan?
Chicken ball.
Chicken ball naman.
Yan.
Tapos, squid ball oh. Tulungan na natin si Manong.
Ayun, squid ball.
Manong Goy.
Boss, walang libre dito ah.
Ay, Manong Goy, nagtumutulong na nga kami.
Oo.
Okay, okay. Babait yung bata.
Gusto mo, bigyan ka namin customer, Manong.
Ay, opo.
Nasaan?
Asa na ba si Perry? Kumain ka dito, Perry. <laughs> Bigyan ng customer. O, kuha ka muna dito. Pinapadam.
Di ba yan yung sumasayaw?
Oo, manoyaw din yan.
Uy, teka, baka hindi ka makilala. Hindi ka nagsishake eh. Yan! O, nakilala ka na.
O, ayan o. Binigyan ka namin customer, Manong.
Boss, lista na lang yan ha. Kung ano makuha mo, boss.
<laughs> Lista.
Boss, yan, nakatuhog na yan. Nakaano na yan, oh, boss. Ayos mo, boss. Ayan, oh. Diba? Pinapahirapan mo yung sarili mo, boss.
Gusto pala ng healthy nito. Ay,
Uy!
Uy, gusto pala malaki.
ay.
Grabe!
Tokneneng.
Anong sauce, boss? Anong sauce? Ayun yung pinakamasarap.
Ayan.
<laughs>
Galing pa ng Inglaterra yan eh. Ayun.
Okay na yan, boss.
Oh.
Ah.
Thank you. Teka, hindi kumain.
Happy? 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 Eh, dapat kakainin mo. Ano ba?
Dito ka!
Oo, kainin mo.
Uy, grabe. Yung kalahati kagad. Siyang kagat lang.
Oo.
Oh, sige.
Oh, okay na.
Paalam, Perry.
Ayos.
Salamat. Ay, ba't tayo nagpasalamat sa'yo kumain?
Oo nga, hindi naman natin yan.
Mali.
Ayun na, nakikita ko na yung ano.
Gusto mo na nito?
Uy, oo.
Kaya, oh, tuga lang, boss. Tuga lang.
Mainit pa yata eh.
Hotdog.
Di ah, di mainit dyan.
Hindi yan, tol.
Sakto yung rekta mo na kagad.
Mukha naman kalalagay lang eh.
Subo.
Ayan oh.
Uy, ang daming sibuyas nun, oh.
Suka.
Hindi na yan mainit, tol, pag binuhusan mo niyan.
Ay, sasawsaw natin yan, tol.
Sigurado yan.
Ayan oh.
Cheers tayo, tol. Meron na rin naman ako sa usawan yan.
Cheers!
Cheers! Walang init yan.
Ano, boss? Okay ka lang, boss?
Tapang!
<laughs> Alin, boss? Suka?
Sibuyas, tsaka mainit.
Ah, sibuyas?
Walang init. Kung mapapansin nyo, no? Napakadali lang ng pinagagawa natin ngayon, tol.
Oo.
Enjoy lang natin kasi itong si Jumbo, Este Manong Goy.
Oh, si Manong Goy.
Sinusuportahan natin yung gusto niyang gawin ngayong araw.
Alam ba kung saan galing yung pangalan niya Manong Goy?
Mm.
Kasi man na siya, <laughs> Unggoy.
Uy, uy, uy!
<laughs> Oo nga.
Hoy! Ay!
Uy, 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 uy!
Hindi, kanina pa tayo banat ng banat.
Mm.
Yung ano, yung healthy, hindi ko pa natitikman.
Oh, yan, tol.
Okay. Pili ka dyan, boss.
Ay, ito.
Gusto mo yung tuhog na, boss?
Veggie ball.
Hindi, ito, gusto ko to. Ayan.
Yan.
Oh, tapos dito. Suka. Ang tapang talaga.
<laughs> Pink sauce kasi yan, maraming sibuyas yan. Refill lang ako ng gulaman, tol. Kano nga to?
Anli naman yata yan.
Oh, only pagka 20.
Oo.
Oo, okay yun ah.
Grabe naman.
Pasyalan niyo po si Jumbo. Siya po ang pumasyal ngayon pero ang permanente niya pong pwesto ay sa Valenzuela. PM niyo lang po siya.
<laughs> Baka wag si puntahan yung mga
<laughs> Fishball. Ang saya lang mag-fishball, no? Kasama mo mga kaibigan mo, kumakain sa kanto.
Mm.
Parang high school days tsaka college days.
Oo.
Nanunumbalik.
Sa college days, wala akong masyadong memories dyan.
Bakit, boss?
High school, marami akong memories ng high school.
Oo, yung fishballan sa tapat ng school.
Yung tipong ano, hindi pa tapos yung klase, makikita mo na si Manong Fishbol, nakaabang na sa gate. Ang katabi kadalasan nun, yung ano, si Manong Mangga. Yun ang kadalasang magkaibigan eh.
Nandun sa nakababad sa tubig, nakastick.
Ah, kasi
Oo.
Nalalagay ng bagoong.
Iyo.
Yun si Manong Mangga.
Sarap din yun.
Meron pa magbubukol sa tabi nun eh. Hindi alam kung gusto sirain yung tiyan mo eh.
wala kayo, boss. Oh. Marami pa, boss.
Hmm.
Ayan, oh.
Naku, dami mong tinda, Manong.
Ah, bait mo ngayon eh. Ang bait ng kapitbahay natin, no?
Oo. Pag nagtitinda pala siya, bumabait siya.
Hmm. Alis alam na niya na yung feeling ng mga taong kumukuha ng pagkain na walang bayad.
Oo.
<laughs> Ito yun.
Tsaka, ano ba yung pig mo ngayon? Ano bang attire yan? Kasi parang familiar sa akin, parang napanood kita sa pelikula eh.
Saan, boss?
Yung mga Shaolin, Shaolin.
Ah, Shaolin!
Shaolin, ano, Hassel.
Akala ko manggagamot eh.
Hindi, boss. Ganito kasi yung pawis para hindi mauna sa pagkain.
Hmm.
Ayun.
Kaya may towel din ako rito para habang luluto ka, walang napupuntang pawis dyan.
Oo. Isipin mo yung good morning towel mo, dalawa, very good morning, ganyan.
Hmm.
Di ba? Ganun lang yan, boss. Hindi yan ano.
Oo.
Hmm.
Boss!
Fishball, boss!
May mga customer ka.
Tara po, kain po tayo, fishball.
Ayan, fishball, fishball.
Kuha po kayo, kuha kayo. Tara, tara.
Tara dito.
Libre na to. Opening ko ngayon eh.
Sagot ni Manong Goy.
Fishball yung mga bata.
O, kuha yung basa nyo, basa nyo. O, yan.
Oh, mga hotdog, hotdog, oh.
Yan, kuha lang kayo dyan.
Hotdog, hotdog. Hotdog, hotdog. Ikaw, ano sa'yo? Fishball. Oh, fishball.
Pinakyaw yung hotdog mo, boy.
Sarap yan.
Mga bata eh.
Oo. Oo.
Wala nga naman.
In English kayo, dapat English din. You're welcome, gamo.
Ayun ba dapat sagot ko?
Oh, you're welcome.
You're welcome. Yeah.
Yeah.
Galing ko dun ah.
Yeah.
Salamat po.
Uy!
Uy, oh, salamat daw.
Mga suki.
Walang anuman.
Yeah.
Tama ka, tama.
<laughs> Ang bait mo, no? Ang
Tama.
Galing, galing.
bait mo. Nakakamagkano na kaya kami? Magkano bentahan niya nung hotdog?
Mga ano, sa kalkula ko mga 3-5 isa each.
Bang mahal naman.
Ibang klase pala to, scammer to eh.
Eh, syempre may kwentuhan.
Ah, may bayad makipagkwentuhan sa'yo?
Oo.
Ah, bayad pala yung pakipagkwentuhan dito.
Outro na tayo, tol.
Pero pag kami may pagkain, pag kami dalawa may pagkain, ikaw ang makwento eh.
<laughs> Bayad.
Ay, hindi ako yun.
Ha?
Hindi ako yun. Yung pinsan ko yun.
Ay, di ba?
Pinsan ko yun.
Pinsan mo yun.
Yung napapanood ko sa video niya, pinsan ko yun.
Ayun. Oo. Sabi ko na hindi.
Sabi ko nga, pinapagalitan ko nga yun pag nakikita ko. Huwag kang ganun.
Oh, ano sabi? Oh.
Pag ano, uwian mo ako, sabi yung ganun.
<laughs> Naubos! Naubos ang kwento niya! <laughs> Teka.
<laughs> Wait lang ha.
Nabasa ko nung huling upload natin. Payag naman sila na si Perry daw tsaka si Jumbo ang kakain dito.
Ano yan?
Nako.
Alis muna tayo saglit.
No.
Perry, pasok ka dito!
Baka puro. Ah, Perry, kumain ka dito. Bilis mo.
Ay.
Mga Cubs, iwan muna namin sila. Subukan lang natin, tapos balik na lang kami maya-maya.
Dito muna kami ni Gabs Chess.
Oh!
Ano yan?
Oh! Ikalma mo. Ikalma mo.
Naninira! May naninira dun! May naninira sa set!
Yan, yan, ayan. Hugutin mo, hugutin mo. Yan. Anong paborito mo nung bata ka? Ano dyan?
Fishball, hotdog.
Fishball tsaka hotdog. Oh, ito kikiam.
Salamat ha.
Yan.
Pinaso, pinaso to.
Pinaso nga. Hindi pa magkasundo?
Init. Kuha na lang, boss. Kuha na lang, boss. Sa mga gusto mo, boss. Yan.
Parang hindi sila nag-uusap, siguro hindi sila magkaibigan talaga, no?
Hindi, kulang pa sa practice, tol.
Oo.
Hmm?
Kulang sa practice. Oo nga, baka nga hindi sila close.
Hindi sila magkaibigan.
Abo, dapat merong sauce.
Pares lang sila ng kalbo.
Ano gusto mo? Oh.
Yan na lang, matamis.
Ito na lang matamis.
Yan.
Ako na maglalagay sa'yo.
Bait ah.
Oo, sweet pala nitong manong na to.
Ayun, salamat.
Manong Goy, sweet mo!
Oh, kulang pa. Wala pang inumin. Bibigyan din kita.
Oh, ang customer service nito. Ang sarap pala manood ng ganito.
Saan ba nakita na, Totoy? Ah, may pamasahe ka ba?
Diyan lang. Sa tabi lang, meron.
Ah, meron. Buti na lang.
<laughs> Namimigay pala mo.
Bibigyan mo ako?
Hindi, meron ka mo eh. Oo, oo, oo. Okay ka na?
Okay na.
Pakabusog ka, ha? Tara na.
Ha? Kunin ko lang ha. Oh, bakit iniwan mo sa'yo talaga yan? Yan. Thank you.
Pinalayas.
Boss! Bagay dito, boss.
Pinalayas niya. Paano pinalayas?
Akala nyo madali, ah.
<laughs> Hindi makapagsalita nilang dalawa eh. Naghahanap ng conversation. Siguro hindi sila close, no? Ganun talaga to.
Pagka ganon, ito, para alam na rin ng mga Cubs natin, pagka may mga acting-acting, lagi niyong bibigyan ng mahabang backstory yung karakter nyo. Saan ka galing? Anong sinakyan mo papunta rito?
Oo. Bago tayo nagkita, ano nangyari kanina umaga sa buhay mo?
Oo. Ayun, kailangan lagi may backstory.
Karakter mo. Para malagi kang may isasagot.
Oo, lagi kami itatanong, lagi kami ikukwento.
Doon lang naman naglalaro yung mga kwentuhan dito eh.
Oo.
Ano nangyari ngayong araw? Wala namang kahapon. Napakadalang nun.
Boss, ikaw, ano nangyari sa araw mo ngayon, boss?
Ay, okay naman. Masaya yung araw ko ngayon kasi nagstay kami kagabi sa ano, Casa Canlas.
Uy!
Uy! Ang ganda daw doon!
Talaga?
Ang ganda ng ano doon, ng unit nila. Ang lambot ng kama, talaga na-testing ko eh.
Oh?
Eh doon ako natulog eh. Ang ganda ng kama, malinis.
Yung view, yung view, yung view.
Yung view, ang ganda ng view. Talaga masabi mo, I love you. <laughs> Pag nakita mo, wow, I love you.
Ay, ganon.
Ganon. Oh, tapos ang lakas ng tubig.
Oh?
Oo, ang sarap maligo.
Sana lahat malakas ang tubig.
Eh, balita ko may swimming pool daw doon eh.
Meron nga, may swimming.
Nag-swimming ka? Nag-swimming ka?
Nag-swimming ako. Ano pa?
Teka lang, saan ka ba galing kagabi?
Saan natulog kagabi?
Doon din.
Sa Casa Canlas din.
Oo.
Eh kasi naman, dalawa unit nung Casa Canlas, tol.
Oo.
Sa kanya napunta isa.
Oo.
Kaya ako wala eh.
Ha?
Andito lang ako sa bahay.
Eh, yun yung totoong Casa Canlas.
Oh, in-occupy niyo yung dalawa eh.
Oo, hindi. Eh, hindi.
Gusto ko sana doon din eh. Ganda eh.
Kasi, siyempre, lalo ito si Manong Goy, laging pagod to sa pagtitinda ng ano, ng <laughs> fishball. Isipin mo, minsan makit pa ng puno to. <laughs>
Kapag ikakwento mo siya, huwag mo na sabihin yung pangalan niya. <laughs>
Hindi eh. Eh kasi hindi raw siya yung si Jumbo eh. Pinsan niya daw yun eh. Oo.
Oh, pinsan ko yun, boss. Pinsan ko yun.
Oo.
Hindi Jumbo, yung sumasayaw sa vlog namin.
Pinsan ko yun, boss.
Eh, ikaw ba Manong Goy, hindi ka dancer?
Hindi, boss eh.
Anong talent mo?
Luto-luto lang.
Ah, luto-luto lang.
Ah, cook pala. Pwede to sa ano, backyard.
Luto-luto lang.
Kaya pala nandito ka sa backyard ng Team Canlas.
Oo.
Oh, boss, nadaan lang ako dito. Tapos may nakita ako mga fishball. Ako na rin nagluto.
<laughs> Ito yata yung mga inaayos namin kanina eh.
Oh, boss, sabi ko, aba, may fishball dun. Ako na, ako na.
Oo.
Para di sila mahirapan.
Yung unang part ng video na to, nagluto kami ng maayos. Pagdating namin, nandito ka pala.
Mm.
Yan, di na kayo nahirapan, di ba?
Wala ka naman parabi.
Oo.
Tama naman. O yun.
Ganda.
Naubos na po yung kwento namin. <laughs> Relax day po ng Team Canlas ngayon. Kaya ako nagtataka kayo bakit ganto-ganto lang.
Mm.
Na-miss namin tong ganto, kanto-kanto lang. And at the same time, habang ginagawa namin to sa free time namin, pwede namin i-on ng camera at i-share sa inyo. At ito po yung nangyari.
Yun. Yun.
Hindi ito yung format talaga natin, pero nakakatuwa na magmerienda ng kasama kayo mga kabs, naka-on ng camera.
Mm.
Siguro, papasukin na natin yung mga kasama natin dito. Pakuhanin nyo na rin si Mayora. Puro si Perry eh. Tara.
Let's go, let's go, let's go.
Ayun, magsasalo-salo na po kami dito.
Kaya hindi ako makakain ng maayos kasi hindi ko kayang kumain na hindi ko siya kasabay eh.
Oh!
Subo mo eh.
Ha?
Ang laki ng subo mo.
Hindi, pigil pa yun.
Ay.
Okay na, hawakan ko muna yan, camera woman.
Tigil pa.
Kumain ka na rin.
Ayan, oh.
Ay, ayaw, umiiling to, umiiling.
Nakaway din, oh.
Ay, ayaw.
Ayaw.
Ayaw, nahiya sa camera. Sige na.
Ayaw niya luto ni Manong Goy.
Sino ito ni Manong Goy kanina?
Ah. <laughs>
Duda siya sa luto.
Ayun mga kabs, sana nag-enjoy kayo, no? Kahit chill-chill lang.
Oo.
Sana natuwa kayo kay Manong Goy.
Yan.
Hindi po ito si Jumbo. Ibang tao po yung Jumbo.
Oh, pinsan niya daw yun.
Kamukha niya lang po. Oh, pinsan niya po si Jumbo, siya si Manong Goy.
Mm.
Sana'y nakasabay namin kayo sa kainan sa upload na to.
Mm.
Sana nabigyan namin kayo ng dalawa. Hindi lang isa, kundi dalawang ngiti. <laughs> Dahil ang ngiti ay nakakahawa, kaya ngiti-ngiti lang tayong katulad nila. Ano mga ngiti yan? Parang pilit na pilit. Ano yan?
Ano yung ngiti mo?
Oh.
Gulaman.
<laughs> Ang layo. Oh, oh.
Dumikit pal, dumikit.
Oh, gulaman.
Ah, dumikit. Mm.
Oh, isa yun.
Manong Goy. <laughs>
<laughs> Sige na. Ako po si Captain.
At ako po si Mayor TV kasama namin.
Si Manong Goy!
Ayan.
<laughs> Dito, ang TCTV 2K20 para lagi masasabi, mapapaalala sa inyo.
No, wag na wag niyo kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Cheers.
So, cheers tayo.
Pag cheers, wala na.
Meron pa yan.
Oh.
Mm.
Ako si Manong Goy. Manyaman!
Kenny!
Fish!
Peace out! Bye!
<laughs> Fish balls.
Salamat sa mga nanonood hanggang dulo, mga Kabs, ha?
Mm.
Sana nag-enjoy kayo kay Manong Goy. See you, Jumbo, ulit sa next video.
Paki-comment nyo dyan, ano, Manong Goy, huwag ka na babalik. <laughs> Si Manong Goy.
Pigilan mo.
Kain na tayo lahat! Teka, takpan na natin.
O, takpan nyo na, Manong Goy.
Ah. <clears throat>
Manong Goy, takpan mo na, Manong Goy.
Para makakit yan sa puno.
Ah.
감싸주겠니? 너만의 온기로 7 안아주겠니?